So, yan mga Lods, uh, i-share ko lang sa inyo yung uh, eto, eto, lalo na sa mga baguhan, kung ano yung aking ginamit na uh, materyales dito sa aking, ayan, sa kulungan ng aking mga alaga. Yan. So, nagsimula ako mga Lods, yun. Yan yung una kong kulungan ng aking mga uh, baboy, fattening. Yan, dyan ako nagsimula. Wala pa ito. Wala pa ito dati. So, sa, sa biyaya ng Diyos, yan, binigyan niya tayo ng medyo maayos-ayos na, na kulungan. Yan. Ito yung hindi naman kamahalan mga Lods. Hindi naman kamahalan ito. Gawa nga ng ito ay ang tubo na ginamit ko, yung bakal na yan bilang poste. Yan ay nabili ko sa scrap. Yan. So, bumili ako ng apat. Apat na piraso. Tapos, uh, bumili ako, bumili ako ng tubular. Yan, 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 yan. Yung tubular na yon. Yung pinagkakabitan ng steel matting. Yan. Bumili lang ako doon sa uh, presyong, yung presyong pangmasa. Ayan, mga Lods. Tapos, steel matting yung ginamit ko na pinaka-sidings niya. And then, yung sa taas ay tubular din. Ayan, doon ko rin lang nabili. Etong mga to, mga Lods, doon lang sa uh, presyong pangmasa. Yan. So, para maka- ma- malaki yung matitipid. Yan, lahat ng ginamit ko dito mga Lods. Ito, itong bakal na yan, itong ipit ng aking mga inahin. So, doon ko lang kinuha yan. Kaya, hindi siya ganun kalaki. Hindi, hindi ganun kalaki yung magagastos dito, mga Lods. Siguro, nasa, mga nasa eight, eight K, ganun. Kasama na yung, yung flooring. Yan, flooring, and then yung, uh, ano yun, yung ginamit kong mga welding rod, ganyan. Yung semento kasi ang medyo mahal dito, yung semento. Tapos, yung buhangin. Yan. Yan, yung ginamit kong flooring dito. So, yun lang naman yun na medyo may kamahalan. At saka itong yero. Yan. So, sa mga nagsisimula, nagplaplano magsimula, uh, gawin nyo muna yung uh, tama lang sa budget. Yan. Ako, nagsimula ako, yun, yun, yung katulad nga ng sinabi ko sa inyo, yan. Simula ako sa mga hollow block, ay ano, uh, kawayan. Meron ding hollow block konti dun sa ginawa kong kainan at dun sa kanilang pool. Yan. Yun lang yung ginamitan ko ng hollow block. Tapos yung flooring, de, dahil semento yon, yun lang. At yung rubber roof na ginamit ko bilang bubong. So, yun lang yung aking nagastos doon sa unang kulungan na aking ginawa. So, yan. Uh, yun ay Uh, pang apat na batch na yun eh. Yung aking inalagaan doon. Ayun, ganun na katagal yon yung unang kulungan na aking ginawa. So hanggang ngayon ay napapakinabangan pa rin. Pero sa mga susunod na buwan or ano man ang, ang mangyayari sa hinaharap, yan ay aking uh, gagawin. Yan, aayusin. Yan, para maging, ma maging maayos yung uh, kulungan nila. So yun. Kaya sa mga nagbabalak magsimula dyan, uh, konting budget lang. Lalo na doon sa mga uh, kaibigan natin dyan na nag-iisip kung ano yung kanilang pagkakakitaan. So may sasuggest ko ito mga lods sa inyo. Nagsimula ako sa dalawa dati. Dalawang uh, baboy. Yung isa ginawa kong inahin at yung isa ibinenta ko para meron akong pamuhunan sa mga anak nung ginawa kong inahin. So yun, nagtuloy-tuloy hanggang sa uh, magkaroon ako ng dalawa na. Dalawang inahin. Yan. And then, uh, sinimulan ko ng mag-alaga ng fattening. Uh, nagsimula ako mag-alaga ng fattening, tatlo. Yan, hanggang sa sinubukan ko mag-alaga ng lima. Ganon. Tapos, uh, hanggang sa mga sumunod na mga pag-alaga ko, nag-alaga na ako yung buong anak, yung lahat ng anak ng isang inahin ko, inalagaan ko na yung lahat. Yon, ganon mga lods. At sa ngayon, meron akong tatlong inahin and then meron akong ginagawa pa doon na meron akong inalagaan na gagawin pang isang inahin. And then dito sa aking mga biik na ito, Lord willing, meron ako napiling isa. At kung magandang klase yung isa pa na kuan, baka dalawa ang aking kukunin dito na gagawing inahin. Yan. So, yun kasi yung plano ko mga lods na mag, magdagdag pa ng mga inahin. So, yun. Sana ay makapagbigay ng idea ito sa inyo mga lods, lalo na sa mga nagplaplano at walang ma maisipan na uh, business, lalo na doon sa mga kababayan nating O F W. So, dati rin akong O F W mga lods. Kaya lang nung umuwi ako dito sa Pinas, uh, nag-isip na lang ako ng pagkakakitaan dito, yung malapit sa pamilya. Yan. So ito yung naisip ko na na maging uh, ano yon, maging trabaho o pagkaabalahan dito sa aming lugar. Uh, so awa ng Diyos, yun ay nakapagkuha naman sa amin, nakakatulong. Kaya ito ngayon yung aking maliit na uh, backyard farm.
Yan. So yan, hanggang dito na lang mga Lods. Uh, maraming salamat sa inyong panonood at kung nagustuhan nyo ang mga ganitong video, uh, paki-share, follow, and huwag nyo kalimutang uh, mag-subscribe sa aking Y T channel. Yan. So yan, hanggang dito na lang mga Lods. Happy farming and God bless sa ating lahat.